2015, naranasan ko na yung chest pain, pero binaliwala ko lang yun. Tuwing maglalakad ako, segundo lang, parang nakakaramdam na ako ng pagod, kailangan umupo agad ako.
Ang inindang hirap ng housewife na si Liza ay bunga ng pagkakaroon ng bara sa kanyang puso. Ngunit sa halip na magpa-admit sa ospital, mas pinili niyang idaan sa oral medication ang kanyang karamdaman dahil na rin sa kakulangan ng pondo. At bilang isang mananampalataya kay Kristo, nanalig si Liza na hindi siya pababayaan ng Diyos. Sa biyaya ng Panginoon ay unti-unting guminhawa ang pakiramdam ni Liza.
Doon ko kasi nakita yung goodness ng Panginoon. Talagang kinikilala ko talaga na si Lord yung nagbigay ng kagalingan sa akin.
Pero makalipas ang ilang taon, muling sinumpong ng sakit si Liza. Lumabas sa mga pagsusuri na mayroon siyang heart enlargement.
Sa pangalawang diagnosis, kinabahan ulit ako kasi heart enlargement yan eh. Kumbaga talagang nandoon, nasubok din talaga yung faith ko kay Lord.
Dahil isang viewer ng The 700 Club Asia si Liza, nasasaksihan niya ang mga kwento ng tagumpay at kagalingan na bunga ng panalangin. Kaya naisipan niya na tumawag sa CBN Asia Prayer Center para sa kagalingan ng kanyang karamdaman.
Pinag-pray nila yung kalagayan ko. Nagkaroon po ako ng pag-asa, kaya nagtuloy-tuloy lang po ako. Talagang malaking tulong yung kanilang panalangin sa bawat, yun nga, humihingi ng tulong.
Himalang bumuti ang pakiramdam ni Liza nang hindi sumasailalim sa operasyon. Subalit hindi nagtagal ay nasubok muli ang kanyang pananampalataya sa pagkakaroon naman niya ng bato sa gallbladder.
Natakot po ako kasi hindi ko na alam kung baka sa pakiramdam ko baka malala na yung yung kalagayan ko eh. Kasi matindi na yung pain eh.
Patuloy na naging kaagapay ni Liza sa panalangin ang CBN Asia Prayer Center. Higit sa lahat ay humugot siya ng lakas mula sa mga pangako ng Diyos sa Biblia.
Pinanghawakan ko yung salita ng Panginoon sa Awit 56:3. Pag ako'y natatakot, aking Diyos na dakila, sa'yo ilalagak tiwala at pag-asa.
Hanggang sa isang himala muli ang kanyang naranasan.
Ngayon, nung nakausap ko yung doktor, yung nakita niya yung latest na result, wala na daw yung bato, na daw na parang na-flash na. Pero yung time na yun, wala pa akong ginagawa, wala akong iniinom na anumang gamot. So, yung time na yun, sobrang tuwa ko talaga. Yung iba yung naging feeling ko talaga na parang nakita ko yung pagkilos ng Panginoon.
Patuloy na pinalalakas ng Panginoon si Liza.
Nagpa-annual check-up ako mula sa heart hanggang sa gallbladder ko. Nakitang clear lahat, wala nang problema. Kaya sobrang amazing eh.
Sa panibagong pagkakataon na binigay sa kanya ng Diyos, natutunan niya na magkaroon ng disiplina sa katawan pati na ang magtiwala ng buong puso sa Panginoon.
Yung kumapit ka sa Panginoon, wala pong imposible talaga kasi tinitingnan ng Panginoon yung puso natin eh. Kahit na meron tayong mga pagkakamali, pero ang Panginoon talagang handa, handang tumulong, handang magkinig sa mga panalangin natin. Basta makita lang talaga ng Panginoon yung katapatan natin, yung totoong pagtitiwala natin sa Kanya.